Ayan oh. Meron na siyang bahay na bago. Ilipat natin. Ayun. Oh, ayan yung bahay mo. Ayun, ayun, ayun. Ayan, yan, yan, dyan ka. Lipat ka na dito. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Yes, ka dyan, Kobe. Kobe, Kobe. At ilipat natin ang bahay niya. Kobe, Kobe. Yun, oh. Libre ka na. May bahay na siya. Kobe, oh. Ayan, oh. Presko na siya, oh. Di ba? Oh. Ganda pa. Ganda pa ng iyong bahay, oh. Presko ka na ngayon. Oh, naninibago siya, oh. Ito yung ano. Magandang location mo dyan, oh. Hindi ka maarawan dyan. Oh. Kaso nga lang, kailangan mo may makasama. Yung tandang. Oh. Oh, sige nga. Ang ganda na yung location mo dyan. Oh, ayan, oh, naghahanap na, oh. Oh. Problema, baka pasukin ng sawa ito kasi maano yun, yung iba. Kaya dito sa kapitbahay namin, yung ganyan na kulungan, pato. Eh, nakain niya yung pato pero hindi siya makalabas sa butas-butas na yan, oh. Kaya kailangan may screen din sa gilid niya. Okay guys, thanks for watching. That's for today. Ilipat ko lang yung aking manok. Nag-iisa, ang dami niyan noon. Bali, ilan yan noon? Mga 13 na malalaki. Halo-halo, lalaki, babae. Tapos, mga sisiw, ang dami. Mga 30 siguro na sisiw. Nagsilayasan na mula nung naputol yung mangga doon sa ano, kabila. So ayan, paparami ulit tayo. Bye bye. Ito na si Kobe, oh, bodyguard, oh. Andyan na naman, oh. Ang galing talaga tong asong to. Nakagwardiya lagi. Thanks guys for watching. Yan na, bye bye.